I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So, sa side mo, ito naman ang side ng person mo. Uy, dalawa na to. So, ayusin ko lang sandali para presentable. Saka, gagawin ko kasi itong ano, thumbnail. So, dito, anong kwento? Balisa ka siguro. Dahil may 10 of Earth tayo dito, kasal siguro kayo. Pamilyado na, pero natatakot ka dahil may 9 of Swords tayo. Nagkakaroon ka dito ng fear, nightmare, anxiety, depression regarding secret woman. Kasi the ano to, priestess. So, ang dating sa akin yung priestess saka Hierophant. Secret woman, secret man. Sa akin lang yon, okay? Hindi naman sa lahat. Ako lang yon. So, ang bida dito, babae. O kung lalaki ka, tatama lang sa ito kung ini-embody mo yung feminine energy. So, pag sinabi mong feminine energy, sunod-sunuran ka lang, under ka ng partner mo. Okay? Alam mo sa sarili mo, under ka. Okay? Mas matapang pa sa'yo yung partner mong babae kung lalaki ka. Pero kung babae ka, di ikaw siguro to. Ngayon, kung yan ang kwento mo, punta tayo dito sa partner mo. Ano to? Five of Earth, Fire King, Three of Fire.
So, may king talaga tayo dito, lalaking energy. So, fire sign siguro, Aries, Leo, Sagittarius. O, wag niyo nang pansinin yung ano, signs. Okay? Kung di applicable. Sinabi ko lang kasi may, ano tayo dito, King of, ano ba to? Wands. Pero ba't may Five of Earth tayo doon? Niisip ko nga kung pinalayas mo ba to. <laughs> Kasi ano, yung pusa dito, nilalamig na sa labas. May snow, di ba? Tapos yung pusang itim na partner niya, ayun, nasa loob. Sa loob may ano, fire. Tawag dito, chimenea. So, nagpapainit siya doon. So, tapos ito namang isang pusa, nasa labas lang, nilalamig na. So, <laughs> anong nangyari dito? Iniisip ko kung hiwalay na ba kayo? Pinalayas mo ba siya? Eh, pero takot ka pa lang dito, hindi pa naman nagmamanifest. Pero who knows? Baka nga nangyari na to. Tapos nagkabalikan lang ulit. Pero this time, pinalayas na. Wait lang. O pwede rin namang nahihirapan siya nowadays. Kasi masyado siyang flirt. Alam niya sa sarili niya, nahirapan na siya. Pero ayaw niya tumigil. Tapos may Three of Fire tayo dito. Ano kasi to? Exploration, di ba? Nag-explore. Pero pwede ring waiting code. Patience code. Mukhang separated na nga kayo sa kwento na to. Ang dating pinalayas mo siya dahil sa possible third party. Ayun yung problema mo, third party. Kasi ito siya, nililingon ka pa rin niya. O yung nakaraan ninyo.
Pwede rin nahirapan na siya sa sitwasyon na yun nga, masyado siyang flirt. At naghihintay siya dito, napapasukin mo na siya dito sa bahay nyo o hinihintay ka niya na magbalik sa buhay niya. Pwede rin ganun. Pero ang dating kasi, alam naman niya sa sarili niya na flirt siya, pero hindi niya maiwasan. Gusto niya kasi lagi ng atensyon. So pag ganyan, sakit na niya yung naghahanap ng atensyon. Parang narc o narcissist. Meron nga akong ano eh, nabasa somewhere na kapag daw yung person ay masyadong babaero, regardless kung nag-settle down na siya o hindi, pero babaero pa rin siya. Baka daw kasi pwede rin na ang reason bakit ganon ay dahil iba pa lang gusto niya, kapwa niya, hindi babae. Kasi may, siyempre, iba yung katawan ng babae sa lalaki. So, hinahanap niya katulad niyang ng katawan siguro. In denial lang siya. Kasi nga, dahil sa society natin. Kaya, hindi niya matanggap siguro sa sarili niya na gano'n ang gusto niya. Kasi nahihiya siya. Nahihiya siya sa sasabihin ng iba. Pero yun talaga gusto niya. Pwede rin gano'n. So, siguro, yun ang reason bakit di niya mapigil na mambabae kasi hindi niya alam kung ano ba talagang gusto niya. Anong gender niya, o pwedeng in denial siya. Alam naman niya eh. Kaya lang nga, natatakot siya sa sasabihin ng iba. Na yun nga, maasar siya. Na pumatol siya sa ganito, ganyan, ganyan. Kaya yan, di siya makontento. Hindi niya alam kung anong gagawin niya sa buhay niya. Hindi niya alam kung paano siya magiging masaya. Kasi in denial siya eh. Ngayon, Punta na lang tayo sa future outcome ng connection na to. Kakabalikan pa ba kayo? Ano? Tingnan natin. Ano pwedeng makuha nating info dito? Wow, ito Fire King. Ito Fire Queen. Pero, tingnan natin. Eh, Hermit pa rin to eh. Well, ang dating kasi sa akin, ikaw to eh. Itong Fire Queen dito ah. Katabi mo tong Chariot, pati itong Hermit. So, masaya ka na alone. Nagsasurvive ka sa pagiging single. Ganun dating dito sa future. Parang ayaw mo na siya balikan. Ito yung near future. So, sabihin natin within 3 months from now, eh, sabihin natin bumalik man siya sa iyo, ayaw mo. O ayaw mo na talaga. Whether bumalik man siya o hindi. Masaya ka ng single, ayaw mo na sa kanya. Sa 3 months, okay? Sa period ng 3 months mula ngayon. So, clue. Dahil 10 minutes lang to. Mahaba pa. Magbibigay ako ng 8 clue, pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ex. So, hiwalay na nga kayo. Ex mo tong person mo dito. Ano to? Yes. <laughs> Baka clarification to. Na ito talaga yung future outcome. OMG. Pero case-to-case basis naman yan. Kung ayaw mo ng ganyang outcome, sabihin natin mahal mo pa. E di baguhin mo yung present para hindi mangyari itong sinasabi ko sa future. So, kung bumalik man siya sa'yo, tanggapin mo na agad. O, ganyan lang yun. O kaya ikaw na kusang bumalik sa kanya. Kung alam naman natin ayaw mo ng near future. August. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. C. Letter C sa whole name o nickname. Close friend. Ano to? Ito siguro yung third party ng person mo, close friend niya. O close friend mo, who knows. Meron close friend tayo dito. O kakilala mo siguro itong third party. O may awareness ka kung sino yung third party. Close friend. Pero more like, Ka-close talaga. Kasi close eh. Kung walang close yan, friend lang, edi kakilala mo lang. Pero close friend kasi. So, pwedeng best friend mo to, o best friend niya, o close friend mo, o close friend niya yung third party dito. So, again, kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo para sa inyo. May ox tayo, pero nakita ko rin to, baka malimutan ko. Ayan nga, within 3 months from now, no communication pa rin kayo. So, may ox tayo, number 2. Yung 2, pwedeng second of the month. Pinanganak ng gano'n, no, memorable siguro, second of the month. Pwedeng Taurus, ikaw, siya. O yung other person, Taurus. O pinanganak ng February. 1930, 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997. So, no communication. So, sa period ng 3 months mula ngayon, no contact pa rin kayo. Kaya siguro, ayan nga, sabi ko kanina, nagta-thrive ka pa rin kung ikaw yung babae dito. O babaeng energy. Nagta-thrive ka pa rin sa sitwasyon na wala siya sa piling mo. Magiging ano ka dito, disciplined sa chariot. May self-control o tawag dito, ang goal mo ay maging successful, magiging goal-oriented ka, victorious, happy. Pero again, ito kasi ay ano, hermit, isolation, loneliness. So, ang dating, mag-isa ka pa rin. Pero dahil ang ganda nitong dalawa, so masaya ka kahit mag-isa. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.